Hello mga ka-Wonder, magandang araw po sa lahat at for to this video mga ka-Wonder, no? Uh, update mga guys dito sa Mansion ng Wonder Family. Ayan mga ka-Wonder, kakain na kami. Oh! Di ba? Akala ko ba nak, walang cellphone nak, bawal ang cellphone pag kumakain. O ano yung cellphone?
Nakuha ka nga ng kutsara na.
Oh, bibi. Ayan, siyempre nandito si Ate Banji.
Kain na tayo at Banji.
Ay, kain tayo. Oh, hala ka, Bi! Si Joan, ba't wala dito?
Nag-resign na, be.
Ha?
Nag-resign na.
Di nga, seryoso?
Pagod na daw siya.
Oo nga, ba? Kanina ko pa siya dinahap. Jo? Wala nga siya dito, Bi, oh. Ate Banji, si Joan.
Nag-resign na.
Ah, ah, di off, Bi, di off lang pala, Bi.
Day off lang ba? Akala ko nag-resign.
Di off lang pala. Kala ko nag-resign. Wow, sarap naman ng ulam natin mga ka-Wonder, oh.
Yung maliit nga na mangkok, be.
Ayan, oh. Ah, tinulang isda na may kamatis na may malunggay.
Ayun na yun.
Wow. Masustansya. Ayan. Siyempre, maka, andun yung, andun yung bahay nila, ano, Wonder Kasambahay Vlog. Uy, be birthday pala ngayon ng kambal, no?
Birthday, sabi nila maghahanda sila. Wala silang kakilos-kilos.
Ay, baka ano, magtipid sila. <laughs>
Siguro.
Ay, mga ka-Wonder, kakain na tayo. Ate Banji, kain na tayo.
Dirt, ito yung pagkain.
Oh. Mm.
Hmm, sarap.
Oh, sarap. Mukhang, ang sarap ng ulam mga ka-Wonder. Ang, ang bango, oh. Ang bango.
Init.
Amoy pa lang, no?
Ay, yung electric fan nga nag-switch mo, ipaikot niyo.
Ayan, oh. Mm, sarap. Ang sarap ng mga ka-Wonder. Grabe, ang sarap. Mm, ramdam ko yung first na first na ano, first na first ng malunggay.
Oh.
Diba?
Fresh from the farm yan.
Fresh from the farm. Pero grabe ha, kinakabahan ako. Akala ko si Wonder Kasambahay Vlog, bakit wala? Nag-di off lang pala. Ayan, oh. Ayan, oh. Sarap.
Akin yung ano, yung,
Ito, Bi, oh. Ayan, oh. Huwag mo sabihin tuyo kay Iman, Bi.
hindi, sabaw. Hindi.
Sabaw.
Tuyo.
Sabaw, bunso. Hmm.
Kunin natin, oh.
Kuya ni. Kuya Josh.
Wala dito ilagay.
Post na post si Kuya Josh, ah. Pati sa...
Daan pala tayo sa school niyan, be.
Mamaya?
Bakit?
Registration fee muna.
Ngayon bang deadline?
Ano?
Hmm.
Kailan yung ano namin mapasukan?
Ano?
July three?
Mm-mm.
Hmm?
July three din naman.
Kay Junel.
Sila
Kay Junel.
Ano yata eh.
July twelve yata.
Sa ano pa eh, end of the month ng July.
Hmm.
Ako.
Ay mga ka-Wonder, kain muna kami at see you po sa ating next vlog.
Wala.
Bye-bye!
Oh, busy.